Kaya bang mabuhay ng babae na walang lalaki?
Yes, kayang-kaya.
Kung mga kaya naman ng mga lalaki, eh kaya rin naman ng mga babae.
God give us life, diri lalaki it naghatag ha at kinabuhi, kundi hi God.
Kaya kong mabuhay. Strong, independent woman. Chars!
Ano name ni ma'am?
Renelyn Andari.
Ma'am, kaya bang mabuhay ng babae na walang lalaki?
Diri.
<laughs> Bakit po?
Kay waray inspiration <laughs> pag-eskwela.
Ma'am Erica, kaya bang mabuhay ng babae na walang mga lalaki?
Yes, I guess. Yes.
Bakit po?
Well, para po ha ak, kaya mabuhi hit babayi bisan waray lalaki. Kay God give us life, diri lalaki it naghatag ha at kinabuhi, kundi hi God. So, kaya nat mabuhi tungod nga nakahinga man kita tungod it hangin na hatag han Ginoo, nakainom kita kay tungod hatag gihap han Ginoo, diri iton hatag han lalaki.
Sa tingin mo, ano naman ang tulong ng mga kalalakihan sa lipunan?
Bulig hit lalaki when it comes to love is pagiging caring ha babayi. Then, there are also na diri kaya buhaton hit babayi nga kaya i-provide hit lalaki.
Rosemary, kaya bang mabuhay ng babae na walang mga lalaki?
For me, oo, kasi for now, I am broken. So, okay man la. Buhi pa man ak. <laughs>
So, sa tingin mo, ano tulong ng mga lalaki sa lipunan?
Matulong, I think, to be a lesson for a girl, siguro. Kasi may talaga lesson na nahahatag it lalaki ngadto it girl. So.
Ma'am, kaya bang mabuhay ng babae na walang mga lalaki?
Diri.
O, bakit?
Kay kun waray kita parents, paano kita mabubuhay hin dinhi ha kalibutan kun waray lalaki at an aton tatay?
Ma'am Aubrey, kaya bang mabuhay ng babae na walang lalaki?
Yes, kayang-kaya kasi as of today, kitang-kita naman natin most girls talaga na kaya na nilang buhayin yung sarili nila. And for me, kayang-kaya kasi ako, kaya ko palakihin yung anak ko mag-isa without the help of the father ng bata.
So, sa tingin mo, ano naman ang tulong ng kalalakihan sa lipunan?
Sa tingin ko, kaya nila physically kasi malalakas sila. Kaya nila, may mga chores sila sa bahay na kayang-kaya nilang gawin. And siguro to protect din yung family. And other than that, kaya naman ng babae protektahan din yung sarili nila.
Ma'am Sydney, kaya bang mabuhay ng babae na walang lalaki?
Para sa akin, oo.
Bakit?
Kasi, ano, yung mga kaya naman ng mga lalaki, eh, kaya rin naman ng mga babae.
Tulad ng?
Katulad ng pagtatrabaho. So, para sa akin, kaya ng mga babae nang walang lalaki. Ha terms of love, Yung mga babae, kaya naman mabuhay kahit walang asawa na lalaki.
So, sa tingin nyo, ano naman yung tulong ng kalalakihan sa lipunan?
Yung mga trabaho na mabibigat, like construction, sila naman yung gumagawa niyan eh. Pati yung sa kalsada. Kaya ganun.
Kaya nyo mag-construction?
Kaya po, yung iba nga, dyan sa mga, ano, sa mga inaano ng mga panggobyerno, like TUPAD, yung iba, babae naman yung sumasali.
Ma'am Queenie, kaya bang mabuhay ng babae na walang lalaki?
Well, for me, as my own opinion, kasi hindi pa naman ako nagkakajowa, well, for me, oo, kaya kong mabuhay. Strong, independent woman. Chars!
Bakit? Bakit kaya?
Wala. Kasi I have my friends and family naman. So, I can Yes, on my own.
manage.
<laughs>
So, sa tingin mo, ano naman ang tulong ng kalalakihan sa lipunan?
Pinapalago nila ang bayan, <laughs> Chars. Papadami sila, ganun. Ganun naman talaga ang boys. They don't stick to one.